Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ang buong akala ni Meredith tanggap na niya na wala na ang panganay niyang anak, pero hindi pa pala dahil hanggang sa panaginip hinahanap-hanap pa rin niya si Lily. Ramdam pa rin kasi ni Meredith na buhay pa ang kanyang anak kahit na sinabi ng isang nakaligtas na kasama ng best friend niyang si Emily ang anak nito sa lumubog na barko. Sa isip ni Meredith, kung totoong patay na ang anak niya, bakit hindi pa rin mawala-wala sa isip niya si Lily na parang nagpapahiwatig ito na buhay pa ang kanyang anak? Wala namang kamalay-malay si Aera na may isa pa palang anak ang mami niya dahil ang akala niya siya lang ang nag-iisang anak ni Meredith at solong tagapagmana ng lab. Hanggang sa marinig ni Aera na binabanggit ng mami niya sa pagtulog nito ang pangalang Lily at walang choice si Meredith kundi ibunyag ang sekreto niya kay Aera. Pero hindi maapektuhan si Aera dahil ayon sa mami niya, patay na ang kapatid niyang si Lily kaya wala siyang karibal sa puso ng mami niya dahil siya na lang ang anak nito. Hanggang sa dumating ang araw na nag-cross ang landas ni Meredith at Ramir at handa na si Ramir na sabihin ang totoo kay Meredith bago man lang siya mawala sa mundo. Kahit may pumipigil kay Ramir na ilantad ang totoo, gagawa pa rin siya ng paraan para makausap si Meredith kaya hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at sinabi kay Meredith ang lahat. Hindi makapaniwala si Meredith na buhay pa pala ang anak niya at tumigil ang kanyang mundo nang malaman niyang si Lilet pala ang matagal na niyang hinahanap na anak niya. Kaya nang malaman ni Meredith na inaaway ni Aera si Lilet, abot langit ang galit niya dahil sasabihin na niya ang totoo kay Aera na si Lilet lang talaga ang tunay niyang anak. Dahil ang hindi alam ni Aera, inampun lang siya ni Meredith noon nang malaman nito na namatay si Lily kaya si Aera ang parang kapalit ni Lily sa pusong sawi ni Meredith. Kaya pala masama ang ugali ni Aera dahil hindi siya tunay na anak ni Meredith. Lilipat na kaya si Lilet sa law firm ni Meredith para magkasama silang mag-ina? Abangan.